Ah, kain muna tayo guys. So yun na nga mga ka-vibes, sa loob ng isang oras nating pamimingwit mula alas dose ng tanghali hanggang uh, alauna ng uh, alauna ng hapon. So sa loob ng isang oras lang, ang dami na natin ng huli. Ito, oh. Ito mga ka-vibes, oh. Dami na, oh. Oh. Dami ng huli, halos na puno na. So ito yung isda na nahuli natin. Ito, ganitong klase na isda. Parang ano siya, uh, tuna. May tuna, tapos may karabalyas din. So may karabalyas din na isda. Ito. Ito. May karabalyas din. Tapos ang daming tuna. Ayan o. Tuna, oh. Ayun, tuna. Sa loob lang ng isang oras mga ka-vibes. So, dami, dami isda.
So since yung barko naman naka-drifting, so ito yung barko namin naka-drifting. So ito yung ginagawa namin. Yung meaning to say yung drifting. So walang ano, walang propulsion ng makina. So palutang-lutang lang kami kung saan na saan na ano ng agos ng direction, kasi yun nga, nag-adjust kami ng E T A. So ito, ito mo yung libangan namin pag naka-drifting yung ano, yung barko. Oh, ito na yun guys, oh, isang oras na pangangawil. Ngayon titimbangin na natin kung ilang kilo to. So mula alas dose hanggang alauna. Alas dose ng tanghali hanggang alauna. So tingnan natin kung ilang kilo yung na ano natin, na bingwit natin. Uy! Ah, uh, uh, two, almost three kilos, no?
Mm, sir.
Almost three kilos. Lipat natin sa ibang lagayan. Ano natin, paksiw at saka ano, gusto nila paksiw at saka kilaw eh.
Sige, sir. Paksiw. Ah, oh, sige sir, sige sir.
Hmm, yung paksiw lang na ano, yung tuyo lang ba?
Tuyo. Ah, sige sir, sige sir.
Yung suka lang at saka ano.
Suka.
Buhos mo na yun.
Eh, dito ni dagat pa to eh.
Oo.
Salted pa to eh.
Ayan oh. Prito pa nga lang, mabango na eh. Halo-halo yan siya eh, no? Yung ano ba, yung tuna at saka yung ano, may karabalyas eh.
Bago pa eh. Mm.
Pero usually, mostly ah, tuna.
Ito, maliit na tuna.
Oh, maliit na tuna mostly. Ayan oh. Wow, sariwa, ang sariwa. Wow, ito na yun oh. Ah, tikim muna tayo ng ano, prito muna.
Ito na.
Tapos uh, mamayang hapon, yung iba, ano, paksiw at saka kilawin. Meron no?
Ah, sir.
Ayos, ayos oh. Ayos, sariwa. Yan ang sinasabi nila, pag may ano, may tiyaga, may ulam.
May ulam.
Ano, sariwa-sariwa pa. Kaya yan ang karagatan.